So common na rin mga kapatid na yung mga motor dito ay walang side mirror. Paalala, ang side mirror ay isa sa specification, no, na ginawa ng mga engineers ng mga gumagawa ng motor para sa ating sariling kaligtasan. Pero bakit tinatanggal? Kagaya nito mga kapatid, tignan nyo. Ayan, oh. Walang side mirror. So wag natin tanggalin yung side mirror at gamitin natin ng tama. Again, para sa ating sariling kaligtasan. Ayan, saludo sa'yo, ma'am. Saludo sa mga naka-helmet. Ah, ito na naman. Tignan nyo na naman to. Overloading. Tatlo sila. Ingat po, mga boss, mga sir, mga bro. Kasi wag nating idahilan na malapit lang, sa kanto lang, mamamalengke lang, mamamasyal lang. Kasi remember, madaming pagkakataon na nadulas lang po sa banyo. Nadulas lang, naglalakad. Nabagok yung ulo, nakoma, gumastos ng hundreds of thousand pesos o million of pesos. Ayan. So, iwasan natin yung mga ganon sa pamamagitan, no, ng pag-iingat natin sa sarili natin. Kapag nagmotor tayo, ay mag-helmet tayo. Pasidayaw Festival 2025. Babalik tayo dito. Magko-content tayo ng mas engaging, no, sa mga tao dito. Overloading. No helmet. Ayan, no, buti pa si Madam, may flowers.
Bakbak! Kapatid, magandang... Ayan mga kapatid, magandang gabi. So, nandito tayo ngayon sa Baler Aurora. Ayan, so napakadami talagang hindi nag-helmet. Ayan, saludo sa'yo kapatid. Naka-helmet. Pero parang ang ratio mga kapatid is 50:1. 50 yung hindi nag-helmet, isang motor lang yung mga naka-helmet. And kagaya nito, tingnan nyo, tatlo yung laman ng isang motor. Which is, as per LTO, ay mahigpit na pinagbabawal dahil nga ginawa ang motor para dalawa lang ang sakay. At ginawa ang motor para tayo ay mag-helmet. So, banggitin ko na rin mga kapatid, nakikita nyo, medyo madaming tao, madaming sasakyan kasi siniselebrate ngayon yung PASIDAYAW Festival dito sa Baler Aurora. So, yung PASIDAYAW Festival ay buong Aurora mga kapatid. Dito nagtipon-tipon, may mga palabas, ayan, madaming tao, traffic. Ayan, may aso na nandun sa harap ng motor. So, paalala lang sa mga nagmumotor, sana makabili kayo ng helmet. Kahit mumura yung helmet mga kapatid, malaking tulong yon para sa inyong kaligtasan.
Doon pa sila nag-aabutan doon sa may, alam mo yung harapan.
So, sa mga pupunta ng Baler, asahan nyo na traffic. Ayan si ate, may helmet na nga, di pa sinuot. Ang nag-helmet tuloy yung siko, yung isa naman, yung helmet lang nakapatong. So, pag may helmet kayo, isuot nyo na, ilak nyo. Ayun, may apam dito, wala ring helmet. Ayan. So, overloading, napaka common na makita mo rito ay overloading talaga sa motor.
So ayan, kakain muna tayo dito sa Tea House, tapat ng Andok's, Baler Aurora. Good luck and ride safe, riders!